Hello classmates! Kami nga pala ang magaganda at magwapong group animation. Ako nga pala si Franz Kevin Manalili. Ito ang aking mga kagrupo.
Ako nga pala si June.
Ako si Kenneth. Ako pala si Gio. Ako si Henry.
Ako si Robby.
Ako si Ralph. Ako si C P.
At ako naman si Jonathan Alves. At naririto po kami upang magbigay ng kaalaman at sana ay may matutunan kayo. Ang una namin ibabahagi sa inyo ay ang aralin pagtukoy sa damdamin, tono, at pananaw ng teksto.
Ano nga ba ang gusto ipaalam sa atin ng aralin na ito? May maaaring may nagsasabing upang maipasa lamang ito, may maaari ding nagsasabing wala lang para matutunan. Malalaman natin na may importanteng role ito sa buhay natin.
Ngayong alam na natin uh, kung ano ang mga layunin ng aralin na ito, alamin naman natin isa-isa ang mga kahulugan ng aralin na ito. Uumpisahan natin sa damdamin. Paano nga ba natin matutukoy kung ito ay damdamin? Na, narito ang kahulugan nito. Ang damdamin o mood daw ay ang pangkalahatang damdamin o emosyon na buo sa mambabasa.
Paano natin malalaman kung ito ay damdamin? Kapag nagbabasa tayo ng teksto, madalas nagkakaroon tayo ng reaksyon ukol sa nababasa natin. At iyon ang damdamin.
Ngayon tapos na natin malaman kung ano ang damdamin. Alamin naman natin kung ano nga ba ang tono. Ang tono ay ang attitude ng manunulat sa paksa. Makikilala ang tono o attitude ng author sa mga salitang ginamit niya.
Malalaman sa kanyang salita kung siya ba ay may positibo o negatibong pananaw sa paksa. Malalaman natin ang tono ng mambabasa sa pamamagitan ng pakikinig sa pagsasalita niya. Kung malinaw ang pagsasalita niya, marahil alam niya talaga ang paksang sinasabi niya. Kung mahina naman ang tono, marahil hindi siya sigurado sa kanyang paksang sinasabi.
Susunod namin ibabahagi sa inyo ay ang Aralin four. Ito ay ang pagkilala sa opinyon at katotohanan. Marahil karamihan sa atin ay alam na ang kahulugan ng mga ito, pero alam ba natin kung nakita natin ito pinag-aaralan? May masasabing para malaman lang. Ngunit kung alamin natin ito ng mas mabuti, malalaman natin na may ginagampanan itong role sa buhay natin.
Ang una namin bibigyan ng kahulugan ay ang opinyon. Paano ba natin malalaman kung ito ay opinyon? Kung ang isang pangungusap ay walang pinagbasehan o pinagkuha ng impormasyon, marahil ito ay opinyon.
Ang katotohanan ay base sa nalikom na impormasyon o kaalaman.
Paano ba natin malalaman kung ito ay opinyon o katotohanan? Maaari natin itong malaman kung ang nagsasalita ay hindi masyadong sigurado sa sagot niya. Mahina ang pagsasalita at minsan paputol-putol ang pagsasalita. Samantalang ang isang taong nagsasalita ng katotohanan ay may malinaw na pagsasalita at may impormasyong pinagkunan at kampante siya sa sagot niya.
At dito na nagtatapos ang aming report. Sana may natutunan kayo. Kami ang
Group Animation!